Wala yatang kaliwaan eh. Hindi, wala babe. Hello. Pupunta kami sa ano.
Oo.
Doon tayo mag-U-turn sa kabila?
Walang U-turn.
Saan tayo? Doon tayo sa pangalawa. Ayun, babe. Yung hapon pala dito, ang dami oh. Meron pa hanggang dulo, babe. Hmm.
Free parking pala eh.
Oo, meron. Libutin mo na.
Magkano yung mga ganito? Babasagin ba to?
Lalagyan na ng ano, ng...
Ay, plastic lang.
Lalagyan na ng asukal.
May meron na, may mga ganun ng iba eh sa bahay.
Ito.
Pwede ba lagay natin ito dito? Wala pwede.
Hmm. Lagyan ng pagkain.
Dito, babe. Ay, ito kaya. Ang cute oh. Lagay ng damit.
Ah.
Hmm. Magkano?
Labahan.
Ang mahal naman.
<laughs>
two sixty-five.
Magkano ba?
two sixty-five. Ay, ito sa sapatos.
Ah, rack. Pwede to ah.
Hmm.
Rack nga. Ay, utility rack. Ang galing.
Sige, ikot lang muna. Doon muna tayo sa kitchen.
Saan yung kitchen? Timba. Meron na.
Wala nga eh. Yun yung hinahanap natin. Ay. Sige.
Ito, pang kitchen. Ay, pang kitchen yun.
Hala, ito yung sa TikTok ko.
Steamer.
Gusto ko yung mga ganitong lutuan. Stainless.
Para saan yan? Pangluto ng pancit canton.
Mahal.
<laughs>
Yung ano, pamprituhan.
Kawali?
Mm-mm.
Wala, wala kawali. Nandito sa kabilang kawali.
Ikaw na nga mag magbenta-benta mo. Ay, ito tabo.
Tabo.
Ito maganda.
Hmm. <laughs>
Gusto ko yung gray and white lang. Pipiliin natin.
Sige.
Aesthetic.
Aesthetic. <laughs> Ayaw mo ng ano, yung hindi transparent ito.
Maganda nga, eh, kakaiba nga eh.
Sige, okay na yan.
Gusto mo, ayaw mo nun, unique.
Hmm. Bakit ay pumunta tayo? May, may basahan.
Di, pag ganun tayo, ikot.
Kukuha ka ng isang ganito? May timba na ba doon?
Ganito. Wala.
Magkano? Ito. Maganda yung may ano eh. Yung may takip din.
Wala na. Hindi na kailangan.
Hindi, yun yung maganda.
Ah, yung para mag-ano ka ng tubig, mag-store ka ng tubig. Ayun, may, may takip dun. Orocan. Orocan, babe. Orocan.
Ito ba? Tignan nga natin. O, kuha ka nga isa.
Yung takip.
So, one eighty-five yung napili namin. Paano kaya natin mabuhat yun pag pauwi?
Lalagay din natin dito. May lalagay din tayo dito.
Uy, di ba? Ang cute! May tabo na, tsaka ano.
<laughs> Hindi ba tayo magaganyan?
Kuha tayo isa.
Isa lang. Oo, oh, isa lang. Isa sa C R, isa sa labas.
Meron, meron kasi ako isa na sa bahay. Maganda yung ano, yung
Welcome, oh. Babe, oh, welcome. Welcome.
gray or white, tingin ko.
<laughs> Ang ganda.
Hindi naman yung pambasahan.
Di pang ano.
Dapat yung mapupunasan yung paa mo.
Ikaw, babe. two hundred eh.
O, i-ano mo na muna. Balikan na lang natin.
O, lagay na natin dito. Balik na lang natin.
Oh, mas okay pa nga yung ganito, oh.
Eh, mas mura siguro yan. Aesthetic na eh. <laughs> Aesthetic. Basurahan, babe.
Hindi, wag na. Sa tra- ano lang, plastic lang.
Kailangan natin ng ganyan. Tapos lalagyan niyo sa loob ng gano'n. Ng plastic. Oo, maliit lang. Magkano ba? Eh, mahal din pala. three hundred, babe.
Pwede yung plastic lang.
Hindi, babe. Yung lalagay mo nga yan, tapos doon mo lalagay yung plastic.
Wag yan, di ang priority.
Ito, babe. Panglinis ng C R.
Wait lang, bibili ako ng ano.
Walis. Ah.
Hindi, bibili ako ng ganito sa bahay. Tapos yung ganito namin sa bahay, yun yung i... Maganda kasi yung nasa bahay eh.
Wala. fifty-five pesos oh. Metal.
Ayun o, mabilis yan masira. Balo. Ganito yung sa amin, babe, oh. Ganito yung nasa bahay.
Ah.
Pero,
Pangit yata yan, yun, oh. Pangit ba yan? Ay, ito na lang.
yun na!
Para kombinasyon. Sige, ganito na lang, babe.
Yun na nga, yun nasa bahay.
Kombinasyon.
Ito. forty-two thousand. Okay ba yan?
Oh.
Eh, parang ang baba. <laughs> Hawak, try mo.
Oh. So cute.
Baba. Yuyuko pa.
Trash bag. Bibili rin tayo ng trash bag, babe. Babe.
Ito mas maganda, mas mataas. Walang kalat.
Ano?
Walang kalat, malinis. Kabasag pa kami, guys.
Kabasag.
Wait lang, pakita natin.
Nylon na.
Ayan o.
<laughs> Inanylon na.
three twenty. Ba yan?
Ba't may ano ka na naman, babe? May gamot ka na naman.
May, yung shampoo ko eh. Ang cute oh. It's fitting. Ano to? Oh.
Pangdilig. Brush, babe, brush.
Para? Ay, yung ganito, babe. Ay, ito.
Panglinis ng C R.
Wait lang. Ba't tayo lumagpas?
Babe, ang liliit. Hindi yan pwede.
Teka lang.
Siguro ipaparefill yan. Hmm.
Ito, oh. Ang cute niya, oh.
Dapat nga ganito eh.
Ilan ba to? Ilang M L to? Kasi mataba siya eh.
Oo nga.
Baka same siya eh.
Slim gallon.
Sa ilalim ata may kita.
Meron pa yata. Ito, babe.
Saan? Wait lang.
Kulang yan eh.
Cooler.
Ano? Saan?
Cooler yun. Ito, ganito na lang.
Magkano yun?
one sixty-five.
Ba't walang ginto?
Hmm, galing eh. Ay, wala na. Di ba kailangan ng ano?
Hala, wala. Baka nasa loob.
Wala rin. Wala rin lahat.
Nasa loob ata. Buksan mo yung loob.
Ah, nandito nga. Hmm. Hindi ba butas?
Hala, ayaw masara.
Baka ipap-iaano mo muna yan. Yan, lapat. Oh, hindi na malapat. Hmm, sirain mo yung thread. Okay na.
one sixty-five. Ay, tama ba? one sixty-five. Ito yung mga essentials. Walang ano? Wala yung pang aesthetic.
Aesthetic.
Online na lang. Online na lang. Wait, ito, kailangan natin ito.
Nang alin?
Ito, pwede ito ilagay sa likod ng pinto eh.
Ano ba yan?
Sabitan.
Nang alin?
Mga kung ano-ano.
Susi?
Hindi.
Ito.
Kailangan. Kaya ba ay bumabaluktot?
Oo, bumabaluktot yan.
Kuha tayo nito isa.
Para sa akin, babe, hindi.
Ang haba. Wait lang. Kasya ba to sa pinto?
Kahoy? Kahoy, babe. Kahoy.
Wala. Oo. Wait lang. I-try natin. Kunyari ganito kalaki yung pinto. Kasya naman, diba? Putulan na lang pag ano. Ito na lang.
Pahaba?
O ganito. Kano to? Parang mas matibay ito.
<laughs> Ang galing eh. Dapat yung color gray nito.
Aray, aray, aray.
Dapat yung... Ay, wait lang.
Babe, pata, ano, baliktad. Yan.
Hmm, galing. Hindi tugma yung kulay. Okay na yung kahoy.
Hindi kasi yung ano, durability, yung titignan mo. Kung durable.
Oh, masira talaga to. Kaya nga mura eh.
Ito na lang.
Ito nga, doble presyo niyan.
Ito na lang.
Ay, malulobot na ako. Ito yung gusto ko, stainless.
Non-stick. Ganun yan, no?
Kailangan ko ng pan. Ay, yung mga ganito pa. Food court.
Hmm. Nagkailangan ka ba yan? <laughs> Hmm. Umuwi ka kayo? Oo, oh, mm-hmm. Thank you po. Hmm? Pagkakasyahin pa natin. Opo, hanggang dito na lang yung shopping ano.
Ano sabi mo?
Yung shopping cart.
Baka Buksan mo muna to.
Okay na. Mga bulky na to. Eto.
Kaya mo ba yun?